Good morning mga farmers! So today's video, uh, ano, ayan, naririnig nyo, no, nagpapatubig po tayo. Kasi sa March fifteen na uh, puputulin na po yung tubig po dito sa amin, yung Magat Dam. So dito sa Isabela. So March fifteen ng hating gabi ay puputulin na. So ilang mga one week pa siguro yon bago talaga wala pong tubig, no. Pero ngayon sasamantalahin ko na dahil itong palay po natin ay namumulaklak na. So hindi pa lahat ng ano, hindi naman lahat ng kanya ay namumulaklak na, hindi sabay-sabay. So uh, samantalahin natin yung pagpapatubig para sa ganun yung lupa po niya maging putik man lang, para sa ganun ay matagal po yung ano, yung mawalan siya ng tubig, dahil pag uh, pinutol na kasi yung tubig po sa Magat Dam, wala na, wala na tayong pagkuha ng tubig. So yung tubig ko dito, uh, pinapatubigan ko through yung D four patubig, tapos yung tubig po yun galing po sa mga irrigation din na tinatapon po dyan. Actually ito, ilang hakbang lang ay ano na, uh, ilog na. So dyan, dyan na rin napupunta yung tubig, no, na tinatapon. So bago may tapon po yon ay kinukuha ko po dito through diesel. And nakita ko ngayon eh maliit po yung tubig. Kukunti na lang. Kailangan natin na lagyan ng harang para makuha natin yung ibang tubig papunta dito sa palayan. Eh, magtatabas po ako pero gamit po itong grass cutter po na to. So itong grass cutter na to mabilis po, no? Mabilis po panglinis po dito sa pilapil. Itong grass cutter po na to. Pero uh, sabihin ko sa inyo na mas malinis pa rin pag ang ginamit natin ay yung tabas, no? So ito kasi uh, dito lang sa kanya malilinis. Sa side-side niya hindi masyado. So ito yung palay po natin ngayon. Ayan. Hopefully maging okay na siya kasi ano eh, dati ma makita nyo dati ano, medyo marami siyang uh, damo. Pero ngayon eh medyo lumalaki yung palay na nalalampasan niya yung damo. So ito grass cuttering ko, yan, medyo makapal. Yung makikita nyo po mga pilapil po na yan, yan po yung madamo. Yan, ganito ang kailangan naman natin, ano, full butter gear, oh. <laughs> Ayan, oh, eh, kompleto. May cellophane sa ano. Kasi masakit ang tamaan mo nung ano, mga lupa. Tama sa mukha, tapos may eyeglass pa tayo para safety.
Yan, oh, makita na kung gaano kalinis na, no. Yan. Kaya sinasabi kong hindi masyadong malinis, ano, tingnan nyo sa gilid po niya, ayan po. Uh, pag uh, ano po yan, tabas po ang gamit po yan. Maano yan, malilinis maigi. Pero dito sa taas niya, okay lang siya kasi uh, uh, grass cutter yung gamit po natin. Makita nyo, oh, yan, oh, para siya nagupitan. Uh, magandang isang palayan kapag uh, ganito na malinis yung pilapil niya. Kasi dyan din namamahay kasi mga insekto, mga ipos-ipos na sinasabi namin. Yung mga, alam nyo na, yung mga nasa kumakain ng ano, palay. Diyan rin po nakatig- nakatira. So, pag hindi malinis, uh, namamahay sila dyan at bubutasan pa yung pilapil mo para dyan sila tumira, yung mga kumakain. So, ito, tatapusin ko to, pero tanghali na, no? Uh, yan. Maganda na siya tignan, no? Yan, kaya grass cutter ang ginamit ko. Ilang araw na ako ng ano, naghanap ng tabas. Kasi yung tabas ko nawala po dito sa bukid eh. Eh, may kumuha siguro kasi alam niya kung saan ko tinatago, no? Kaya yung grass cutter ang ginamit ko. Actually, sa ganitong mga panahon, di na dapat grass cutter ang ginagamit dito. Dahil yung grass cutter kasi dun sa gilid-gilid niya, minsan may tatamaan na puno ng ano, ng palay. So, hindi natin maiwasan yon. Kaya dapat yung kwan, uh, tabas sana eh. Kaya wala eh. Wala, nawala eh. Tapos yung kay Papa, wala rin. Kaya no choice ako, hindi grass cutter ang gamitin ko. Pero okay din lang. Uh, malinis naman na. Uh, okay na siguro yan hanggang sa maani siya pag ganyan kalinis, no? Para sa ganun ay maiwas naman natin yung ano, mag, kasi magastos din yan. Yon, eh, tabas eh, hindi mo kailangan ng ano eh, gasolina eh. Yan, kailangan mo ng gasolina eh. Eh, mahal po ang gasolina po ngayon eh. Kaya, Wala akong magawa kundi <laughs> yan ang gagamitin. Bukas siguro bibili ako ng tabas na. Sabi ko sa inyo na papunta sa Pilapil. Tignan nyo. Ayan, nakakunti na yung tubig. Ay, pupunta sa Pilapil. Pupunta sa po sa ilog yan. Yan. So, kukunti na yung tubig po niya. Ang hirap pong ano yun. Kailangan mong harangan para makuha mo yung tubig. Tinatambakan ko sa bandaron po yun eh. Doon yung, doon yung tractor, ay yung ano natin. Tambakan mo ng marami para sa ganun makuha mo yung tubig. Halatang wala ng tubig eh. Yan, ay, tanghali na no. Hanggang dito na lang po yung ano natin. Sinare kong video po ngayon, pagtatabas ko po dito sa palayan po. At uh, maraming salamat po sa lahat po nanonood po no, sa abroad at dito sa Pilipinas po no. Mga O F W at mga farmers din na kagaya ko. So don't forget to subscribe po ano, para po sa ating uh, channel. At i-click mo yung notification bell para sa sunod na video po natin, maka-update ka no. At sa mga susunod na video po natin, i-update po natin to hanggang sa maani po tong palay. So for now, hanggang dito lang muna. Ayan. Tutuloy ko yung mag-grass cutter kasi magtatanghali na. Maraming salamat. Hanggang sa muli po. Bye-bye.